Ang kwento ni Annie Le ay nagsimula sa San Jose, California, kung saan siya lumaki sa isang malaking masayang pamilya. Lahat ng nakakakilala sa dalawampu't apat na taong gulang na dalaga ay nagpapatunay sa kanyang sipag, kabaitan at bukas na pakikitungo sa mga tao. Mayroon siyang pambihirang determinasyon at mahusay na pagpapatawa. Mula pagkabata, kapansin-pansin na ang kanyang talino. Nagtapos siya ng high school bilang top student at madalas siyang biruin ng mga kaklase na siya raw ang magiging susunod na Einstein. Dahil sa kanyang tagumpay sa akademya, nakatanggap siya ng mga scholarship na umabot sa halagang isang daan at anim na pung libong dolyar na nagbigay daan sa kanya upang makapag-aral ng cellular biology sa University of Rochester. Dito rin naganap ang kanyang makabuluhang pagkikita kay Jonathan Widawsky. Mabilis silang naging malapit sa isa't isa. Tinawag siya ni Annie bilang kanyang matalik na kaibigan at di naglaon ay naging kasintahan na niya. Napagkasunduan nilang magpakasal sa ikalabintatlo ng Setyembre taong dalawang libo't siyam at sabay silang naging abala sa mga preparasyon para sa seremonyang iyon. Kasabay ng personal na kaligayahan, malaki rin ang naabot ni Annie sa kanyang propesyon. Natanggap siya sa prestihiyosong Yale University upang kumuha ng doctorate sa pharmacology. Aktibo siyang nakikilahok sa mga gawain sa campus at nakapagsulat pa siya ng artikulo tungkol sa kaligtasan para sa unibersidad na magasin na B Magazine na pinamagatang Law and Order sa New Haven. Sa panahong iyon, nakatira silang magkalayo ng pitumpu't anim na milya. Si Jonathan ay abala rin sa kanyang doctoral studies sa Columbia University, kaya't mas lalo nilang inaasam ang araw ng kanilang kasal. Noong ikapito ng Setyembre taong dalawang libo't siyam, limang araw bago ang kasal, dama ni Annie na nasa huling taon niya sa Yale ang tumitinding tensyon. Tumawag siya sa kaibigang si Jennifer upang ibahagi ang kanyang alinlangan, baka raw masyado pa silang bata para magpakasal. Pinakalma siya ni Jennifer at sinabing marahil ay epekto lamang iyon ng stress sa eskwela at ng excitement sa kasal. Noong ikawalo ng Setyembre, balak ni Annie na tapusin ang ilang gawain sa campus bago tumulak papuntang Long Island. Maaga siyang bumiyahe patungong opisina at mula roon ay nagtungo siya sa kanyang laboratorio sa gusali sa Amistad Street, numero sampu, Silid G B thirteen, kung saan isinasagawa niya ang kanyang mga pananaliksik. Habang papalubog ang araw at unti-unting nagsiuwian ang mga estudyante, nagsimula ng kabahan ang kanyang mga kasama sa apartment.
Inaasahan nilang uuwi si Annie ng mas maaga. Pagsapit ng alas nuwebe ng gabi, matapos ang paulit-ulit na walang sagot ng mga tawag, nakipag-ugnayan sila sa pulisya ng New Haven. Ayon kay Jennifer, likas kay Annie ang pagiging maingat. Hindi siya lumalabas ng mag-isa kapag gabi at tuwing gabi siya nagkakatrabaho, palagi siyang nagpapasama pauwi. Ang katahimikan mula sa kanya nung araw na iyon ay lalo lamang nagpalala ng kanilang pag-aalala. Sa opisina ni Annie, natagpuan ng mga pulis ang kanyang pitaka, susi, handbag at telepono. Lahat ay nasa dati nilang pwesto. Ipinahiwatig ng presensya ng mga ito na balak pa niyang bumalik agad pagkatapos ng trabaho. Walang naging galaw sa kanyang mga bank account at nanatiling walang aktibidad ang kanyang cellphone mula nang iwan niya ito. Tanging ang Yale I D card niya ang tila dala niya, na ginagamit niya para makapasok sa mga laboratorio. Kinumpirma ng mga surveillance camera na si Annie mismo ang gumamit ng kanyang access card nang pumasok siya sa gusali sa Amistad Street bilang sampu, bandang alas diyes ng umaga. May dala siyang isang bagay na hindi gaanong malinaw sa kuha ng kamera, ngunit pinaniniwalaang mga materyales ito para sa kanyang pananaliksik. Batay sa video, tila normal ang lahat ng araw na iyon. Naglalakad siya ng kalmado, walang sumusunod sa kanya at walang humarang sa kanyang daraanan. Sa basement kung saan matatagpuan ang laboratorio ni Annie, iisa lang ang nakalagay na kamera at hindi nito naitala ang kanyang pagdaan sa pinto. Alas dose singkwenta ng araw ding iyon, nag-activate ang fire alarm at inilikas ang lahat sa gusali. Isang technician na naka-assign sa silid G thirteen si Ray ang nagbigay ng impormasyon. Hindi siya estudyante ng Yale, pero matagal na siyang nagtatrabaho roon. Ayon sa kanya, nagsimula siya sa trabaho bandang alas siyete ng umaga at nakita si Annie sa G thirteen. Dagdag pa niya, parang nakita rin niyang lumabas ito mula sa laboratorio bago pa man tumunog ang alarma. Gayunman, matapos suriin ang mga kuha mula sa pitumpung kamera sa lugar, hindi ito napatunayan. Nag-anunsyo ang Yale University ng gantimpalang sampung libong dolyar para sa sino mang makapagbibigay ng impormasyon tungkol sa kinaroroonan ni Annie. Lumipad ang kanyang kasintahan mula New York at dumating din ang pamilya mula California upang tumulong sa paghahanap. Mabilis na nakatawag pansin sa media ang kakaibang pagkawala ni Annie. Nagsulputan ang mga mamamahayag sa campus at mahigit sa isang daang tauhan mula sa mga autoridad ang sumali sa investigasyon. Sa simula, isinaalang-alang ng mga investigador ang iba't ibang posibilidad, kabilang ang teoryang baka nagbago ng isip si Annie tungkol sa kasal at kusang lumisan, ngunit agad itong pinabulaanan ng kanyang mga kaibigan at pamilya.
Mahigit isang taon niyang pinaghandaang mabuti ang kasal at labis siyang excited para sa darating na okasyon. Ayon sa isa sa kanyang malalapit na kaibigan, inaral pa ni Annie ang mga ulat sa panahon upang masigurong magiging maganda ang panahon sa araw ng seremonya. Espesyal na araw sana ang kasal. Planado ni Annie ang lahat mula sa mga napkin hanggang sa mga bulaklak. Kaya't lalong naging mahirap ipaliwanag ang bigla niyang pagkawala ilang araw bago ang mahalagang araw. Sa muling inspeksyon ng gusali, sa silid G thirteen ay natuklasan ang ilang bakas sa isang istante at sa storage area ng G twenty-two nakita ang mga perlas mula sa kwintas ni Annie. Noong ikalabindalawa ng Setyembre, nagsimula ang masusing pagsusuri ng pulisya sa silid G thirteen. Sa itaas ng mga panel sa kisame, may nakita silang mga kasuotan na may hindi karaniwang mga marka at isang asul na medical glove. Lumawak ang investigasyon sa mga kalapit na laboratorio kabilang ang G twenty-two. Sa paligid ng mga locker room at banyo malapit sa G twenty-two, may naamoy ang mga opisyal na hindi pangkaraniwan at agad silang nag-alala. Dinala ang mga specially trained na aso para tumulong sa pag-iinspeksyon at idineklara ang gusali bilang off-limits na lugar. Ang Yale University na nasa puso ng New Haven ay isa sa pinakamatatandang institusyon sa lungsod na may mahigit dalawampung libong estudyante, guro at kawani at may sarili itong security force. Ang pagkawala ng graduadong estudyanteng si Annie Le at ang kasunod na atensyon mula sa media ay nagdulot ng di kanais-nais na reaksyon. Sa pamamagitan ng email, nanawagan ang pamunuan ng unibersidad sa kanilang mga empleyado na umiwas sa pakikipag-usap sa mga mamamahayag na maaaring maging masyadong mapilit sa paghahanap ng kasagutan sa mga katanungang hindi pa lubos na malinaw. Sa halip na ang reputasyon ng isang prestihiyosong unibersidad mula sa Ivy League ang maging sentro ng usapan, naging pangunahing isyu ang seguridad. Pagkalipas ng apat na araw mula nang hindi na matagpuan si Annie, sinubukang pakalmahin ng hepe ng campus police ang publiko. Kumalat ang pagkabahala hindi lamang sa loob ng campus sa New Haven, kundi maging sa labas nito. Tumatawag ang mga magulang sa kanilang mga anak upang masigurado ang kanilang kalagayan. Patuloy ang investigasyon sa laboratorio kung saan huling nakita si Annie Lee. Ayon sa mga ulat, may natagpuang kasuotan sa kisame pero hindi ito pagmamay-ari ni Annie. Sinaliksik din ng mga investigador ang tambakan ng basura sa Hartford para sa posibleng ebidensya.
Pinangunahan ng F B I ang kaso kasama ang halos sandaang tauhan mula sa Yale Police, New Haven Authorities at Estado ng Connecticut. Noong ikalabintatlo ng Setyembre taong dalawang libo't siyam, sa mismong araw sana ng kasal ni Annie, nagkaroon ng malungkot at hindi inaasahang kaganapan. Sa basement ng gusali, sa likod ng isang metal na panel ng mga linya ng kuryente malapit sa locker area at silid G twenty-two, natagpuan ang mga palatandaan na nagbigay linaw kung nasaan si Annie. Ayon sa pagsusuri, may epekto sa leeg na naging sanhi ng problema sa paghinga. Natukoy din sa pagsusuri na may matitinding pinsala na hindi basta-basta makukuha sa pangkaraniwang sitwasyon. Malapit sa lugar ng insidente, natagpuan ang I D pass ni Annie at isang asul na medikal na guwantes, kapareho ng nakita sa itaas ng kisame. Isinailalim sa pagsusuri ang mga sample para ikumpara sa database ng CODIS. Lumaganap ang lungkot sa buong campus. Nagbigay ng suporta ang pamunuan ng unibersidad, isang hotline na bukas buong araw at gabi, at mga sesyon ng payo mula sa mga psychologist para sa mga estudyante at kawani. Binigyang diin ni Officer Joe Avery ang isang mahalagang detalye. Dahil sa sistema ng mga access pass at security codes, pinagtuunan nila ng pansin ang posibilidad na may kinalaman ang isang taong may access sa loob. Tiniyak din niya na hindi madadamay ang ibang mga estudyante. Kumpirmado rin ni Robert Alpern, dekano ng Yale School of Medicine, na halos imposibleng makapasok mula sa labas. Ngunit sa halip na makapagpatahimik, lalo nitong pinaigting ang kaba sa loob ng campus. Nagsimulang maglakad ang mga estudyante ng magkakasama kahit sa umaga. Ang ilan ay tumangging pumasok sa trabaho sa unibersidad sa takot na baka nasa paligid pa ang responsable. Sa pagsusuri ng D N A, lumabas ang pangalan ni Kieran Robinson na may dating record. Pero kalaunan, napatunayan na hindi ito konektado, matagal na itong wala bago pa ang insidente. Paliwanag sa presensya ng kanyang D N A ay dahil nagtatrabaho siya sa konstruksyon ng gusaling yon ilang taon na ang nakalipas. Dahil walang tugma sa database ng CODIS, ipinagpatuloy ng pulisya ang paghahanap. Sa paglipas ng mga araw ng pagsisiyasat, inaral ng mga investigador ang humigit kumulang pitong daang oras ng footage at kinapanayam ang mahigit isang daang katao. Isang tao ang lalong nakatawag pansin sa kanila, bagamat kulang pa sa sapat na ebidensya. Base sa access records, dalawang tao lang ang pumasok sa silid G thirteen sa araw na iyon. Isang kontraktor na kaagad namang naalis sa listahan at si Raymond Clark, twenty-four anyos na technician na nagsabing nakita niyang umaalis si Annie. Hindi alam ni Raymond na ang mismong pahayag niyang iyon ang magtutulak sa mga investigador na tutukan siya. Malinaw sa mga video na hindi lumabas ng gusali si Annie.
May reputasyon siya bilang isang istriktong namumuno, lalo na pagdating sa kalinisan sa laboratorio. Si Ray ay nagpadala pa nga ng email kay Annie tungkol sa mga kulungang hindi nalinis matapos ang isa sa kanyang mga eksperimento. Gayunpaman, ayon sa mga tala ng Yale, walang anumang formal na aksyon sa disiplina na isinampa laban sa kanya. Inilarawan siya ng ilang kasamahan bilang isang kaaya-aya at palabirong tao ayon sa kuha ng mga security camera at tala ng mga electronic keycard mula alas diyes at apat na po ng umaga hanggang halos alas tres kuwarenta y singko ng hapon, pumunta si Ray sa mga silid G thirteen at G twenty-two ng limampu't limang beses. Napansin din na lumabas siya ng gusali sa oras ng fire drill at bumalik pagsapit ng alas diyes at isang minuto. Matapos nito, ilang sandali siyang gumala sa basement na nakaibang uniforme medikal. Bago matapos ang kanyang shift bandang alas kwatro ng hapon, sa isang bahagi ng araw nakita siya ng ilang tao na nakaupo sa hagdanan ng gusali habang nakasubsob ang ulo sa kanyang mga palad. Nang makipag-usap siya sa pulisya, napansin nila ang mga gasgas sa kanyang mukha at braso, pati na rin ang ilang sariwang pasa. Ipinaliwanag niya ito na dulot daw ng pakikisalamuha sa isang pusa. Inalok siyang sumailalim sa lie detector test na nagpakita ng senyales ng kakulangan sa katapatan, subalit hindi ito maaaring gamiting ebidensya sa korte. Bago siya umalis, hiniling sa kanya na magbigay ng sample ng D N A na agad naman niyang isinagawa. Pagkatapos nito, pinayagan siyang umuwi habang hinihintay ang resulta. Pagsapit ng alas otso ng umaga, nakuha na ng pulisya ang kinakailangang pahintulot para kumilos. Mabilis na itinalaga ang mga checkpoint sa highway malapit sa motel at umakyat ang mga ahente ng F B I sa likurang hagdanan papunta sa silid dalawang daan at labing apat. Doon nila naabutan si Raymond Clark na nakasuot ng puting kamiseta at kayumangging pantalon. Hindi nagtagal, may mga posas na sa kanyang mga pulso. Siya ay inihatid sa New Haven Police Department sakay ng sasakyang may tinted na mga bintana. Dalawang oras makalipas ang pagkakaaresto ay ginanap ang unang pagdinig ukol sa kaso ni Annie Le. Ayon sa A B C News, ilang araw na siyang minamanmanan, unay palihim, pagkatapos ay mas lantad, matapos siyang ituring na pangunahing taong iniimbestigahan. Ang kilalang forensic expert na si Doctor Henry Lee, dating komisyoner ng pulisya ng Connecticut at kasalukuyang pinuno ng sarili niyang forensic center sa University of New Haven, ay nagsilbing tagapayo ng investigasyon. Binanggit niya ang kahalagahan ng mga electronic access record na tumulong upang buuin ang timeline ng mga pangyayari sa laboratorio noong araw na iyon.
Ipinapakita ng access cards na may paraan at pagkakataon, ang dalawang ito ay tiyak na magkasama sa lugar na iyon. Kinukumpirma ng card data na naroon sila sa huling lokasyong nakita siya. Napakahalaga ng impormasyong ito, paliwanag ng eksperto, isang piraso na lang ang kulang sa kabuuan ng larawan. Ang resulta ng D N A analysis. Kinagabihan bago ito, sinabi ng hepe ng pulisya ng New Haven na sapat na ang isang tugma sa sample ng taong pinatutunayan ng access records na naroroon upang makagawa ng mas matibay na hakbang. Ngayong umaga, nalaman ni Doctor Lee ang tungkol sa pagkakadakip ng pinaghihinalaan. Nang tanungin siya kung agad niyang naisip na ito ay may kinalaman sa tugmang D N A, sumagot siya ng oo. Para sa lahat, ito ay matagal nang inaasahang balita. Inilipat si Raymond Clark sa isang piitang may mahigpit na seguridad sa Suffield, Connecticut. Kumpirmado ng hepe ng pulisya ng New Haven na iisa lamang ang pinaghihinalaan sa kasong ito. Binigyang diin din niya na wala umanong anumang romantikong ugnayan sa pagitan ni Annie Le at Raymond Clark. Naglabas naman ng pahayag ang pamilya ng kasintahan ni Annie na sana'y ikakasal siya noong nakaraang weekend. Nagpapasalamat kami sa lahat ng tumulong sa paghahanda ng hindi natuloy na kasal sa kanilang tahimik na pag-unawa. Ang apat na search warrant at mga resulta ng pagsusuri sa D N A ay nagpatibay ng pagkakaugnay ng pinaghihinalaan. Sa isang piraso ng damit na nakita sa loob ng dingding, gayon din sa laboratory coat ni Ray, natagpuan ang genetic material na tumutugma sa parehong taong sangkot sa kaso. Noong araw na yon, lumagda si Ray sa logbook gamit ang panulat na may berdeng tinta. Parehong uri ang natagpuan sa laboratorio at may mga bakas din ng D N A mula sa dalawang individual. Ang mga datos mula sa electronic pass at ang mga kuha ng security camera ang lalong nagpatibay sa kabuuang larawan ng insidente. Ayon sa investigasyon, naganap ang lahat ilang sandali bago tumunog ang fire alarm. Mabilis na nagpalit ng uniforme si Ray at lumabas ng laboratorio nang magsimula ang alarma. Pagkatapos, bumalik siya, dumaan sa silid G twenty-two at ginamit ang control panel. Naniniwala ang mga investigador na sapat na ang mga nakalap na ebidensya para makapagsampa ng kaso kahit wala pang malinaw na dahilan. Tanging ang pinaghihinalaan lamang ang tunay na nakakaalam kung bakit niya ginawa ito. Maaaring sabihin niya sa korte o maaaring hindi na natin malaman kailanman, ayon sa kanila. Sinabi ng abogado ni Clark si Joseph Lopez na magsusumite siya ng reklamo kaugnay ng labis na paglabas ng impormasyon mula sa pulisya sa media. Nanawagan naman si Pastor Dennis Smith na ipanalangin ang parehong pamilya.
Sino ba talaga ang nakakaalam kung ano ang tunay na nangyari? Kung may kinalaman man siya, kailangan din niya at ng kanyang pamilya ang ating mga panalangin. Ang natatanging palatandaan sa motibo ay nagmula sa isang email. Noong araw na iyon, nagpadala si Annie ng mensahe sa lahat ng empleyado tungkol sa nakatakda niyang kasal sa ikalabintatlo ng buwan at ang darating na honeymoon. Binasa ni Ray ang mensaheng iyon. Siya rin mismo ay may kasunduan ng kasal at pinaniniwalaan ng pulisya na maaaring may natatanging damdamin siya para kay Annie at ang balita tungkol sa kasal nito ay nakapukaw ng matinding emosyon sa kanya. Itinakda ng korte ang piyansa sa halagang tatlong milyong dolyar. Ayon sa abogado, hindi aaminin ng kanyang kliyente ang anumang pagkakasangkot. Ipinakita ng live ang huling pamamaalam kay Annie. Sa kanyang taos-pusong talumpati nagsalita si Vivian, ang ina. John, kahit wala na si Annie sa piling natin, mananatili ka pa rin sa akin bilang isang tunay na anak tulad ni Christopher. Sa palagay ko ay sinasalamin ko ang damdamin ng lahat. Hindi natin kailanman ganap na maiintindihan kung ano ang tunay na nangyari sa aking kapatid at kung bakit. Ngunit dahil hindi abot ng ating unawa ang mga sagot, kailangan nating ipagkatiwala ito sa kalooban ng Diyos. Sa mga linggong lumipas, habang iniisip ko ang papel ng kapatid ko sa buhay ko, ngayon ko lang napagtanto kung gaano siya kahalaga sa akin. Mananatiling isang liwanag si Annie sa ating mga puso at panalangin. At ikaw rin, mahal kita at mamahalin magpakailanman. Isinuot ni Jonathan ang singsing sa kasal na sana'y ibibigay sa kanya ni Annie. Si Ray Clark na unang itinanggi ang kanyang kaugnayan ay kalaunay nagbago ng salaysay. Inamin niya ang kasalanan kapalit ng apatnapu't apat na taong pagkakakulong. Itinuturing din siyang may kinalaman sa tangkang hindi naangkop na kilos na may personal na kalikasan. Ang pag-amin na ito ay ginawa alinsunod sa Alford Doctrine ng Estado ng Connecticut na nangangahulugang hindi siya sumasang-ayon sa mga detalye ng kaso, ngunit kinikilala ang bigat ng ebidensyang sapat upang siya'y hatulan. Lalaya si Ray Clark pagsapit ng taong dalawang libo at limampu't tatlo sa edad na humigit kumulang pitumpu. Nagsalita ang ama ni Ray, si Raymond Clark Junior Sa bigat ng damdamin, ako'y nakatayo rito ngayon. Mabubuhay kami na alam naming siya'y nasa loob ng pasilidad na pambihag.
Ngunit ipinagmamalaki namin na inako ni Ray ang kanyang pananagutan. Nais kong malaman ninyo, mula pa sa simula, dama namin ang kanyang tapat na pagsisisi. Hindi mabilang kung ilang beses niya akong kinausap ng buong emosyon tungkol sa kanyang panghihinayang at kung paano siya binabagabag ng kanyang konsensya dahil sa nangyari kay Annie. Hindi nakadalo ang ina ni Annie sa paghatol dahil sa matinding emosyon, ngunit ipinahayag niya ang kasiyahan ng pamilya sa naging resulta. Kahit natukoy at nahatulan na ang may sala, nananatiling palaisipan ang tunay na dahilan ng pangyayari. Ni minsan ay hindi ipinaliwanag ni Ray ang kanyang motibo. Ayon sa tagapagsalita ng Yale University na si Michael Moran, sa pagtatapos ng legal na proseso, muli naming pinagtitibay ang aming panata na alalahanin si Annie Lee na ang kagalakan sa buhay at uhaw sa kaalaman ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga guro, estudyante at kawani ng Yale, ngayon at sa hinaharap. Si Annie ay may maliwanag na kinabukasan. Sa loob lamang ng ilang araw ay nakatakda na sana siyang magpakasal sa matalik niyang kaibigan at makamit ang doktoradong pinagsumikapan niyang maabot. Ayon sa kanyang kaibigang si Natalie, si Annie ay isang taong ang pagkakakilala ay tila isang biyaya mula sa tadhana.